Magandang araw po mga kabarangay, ito po ang inyong D J Myong at ako po ay papunta dito sa Matuyatuya para dumalo sa isang binyagan ng aking bagong inaanak na si Vryle. At kita niyo po yan mga kabarangay, ako ay nahihirapang mag-drive dahil lubak-lubak ang daan dito sa Barangay Matuyatuya. Kaya nananawagan po ang ating mga barangay officials, lalo na si Kapitana at si Kagawad Che at sa mga namumuno sa ating pamahalaan, sa D P W H, sa provincial, uh, uh, engineering, sa ating pong provincial government, kay Governor Melgo at kay Congressman, uh, Salvacion, na sana po ay matulungan sila na mapaayos itong kanila pong daan dito po sa Barangay Matuyatuya. Mas lubak pa po dyan at mas mahirap pa po ang daan kung kayo po ay mapunta doon sa may pag-itanan ng Barangay Matuyatuya patungo po sa Barangay Bolo. Gayon din po sa area patungo naman sa pag-itanan sa bahagi ng Barangay Matuyatuya at Barangay, ah, Pakaskasan. Kaya yan, o, tignan nyo po yan, ang hirap po ng daan. Pag nakita nyo po yan, mas malapit ay talagang para po kayong natawid sa ilog at nalubak-lubak nga ni po itong daan na ito. Kaya sana po ay matulungan sila na ito po ay maisaayos, lalong-lalo na po ang ating mga kabarangay dyan sa Matuyatuya. Ako po'y paikot na niyaan dyan sa may, uh, paliko pala, dyan sa may kanilang barangay hall, at papunta na po ako dyan sa kanilang simbahan sa may Guadalupe. Our Lady of Guadalupe ang kanila pong simbahan dyan. So maaga po yan at ako nga ni po ay madalo mga bandang alas sais po yan. Napakaaga ko. Kaya napakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang kanilang barangay Matuyatuya, lalo pa kung maayos po ang kanilang mga daan dyan. Yan po ay understand ay provincial road po ata itong daan na ito.
Morning po.
Kaya ang, uh, mga siwa po nito ay ang provincial government. So sa mahabang panahon ay hirap po ang ating mga kabarangay dyan sa Matuyatuya dahil lubak-lubak ho ang kanilang daan. At sana naman, uh, sa pagdiriwang ng kanilang twenty-five, uh, years ng, uh, Our Lady of Guadalupe ay, uh, yan po, kasi magadiwang po sila ng twenty-five years sa January twenty twenty-six. Sana po'y maayos na po yan. Okay? So ayan, papasok na po ako at papunta na po ako sa may, uh, simbahan ng Our Lady of Guadalupe. Napakaganda po ng simbahan na yan at talaga naman, bagamat maganda ang da-, ang, uh, simbahan, ang daan naman po ay napakahirap pa talagang lubak-lubak. Okay, may manok pa doon ay, oh, baliwarin ka tayo. <laughs> Joke lang po. Good morning at magandang araw po mga taga-barangay Matuyatuya. God bless. I love you all, Momo. Chup chup, si D J Myong po ito. Love you.
Ngayong araw nga rin po ay nandini sa Marinduque, sa harap ng kamera sa'yo ay nagpapasaya. Programang Tampok.
ay ang lalawigan, kasama ang inyong D J Myong ng bayan. Hey, hey, hey! Makipag-erguhan, makipagkwentuhan, ating pag-usapan, isyu ng lalawigan. Tuloy-tuloy ang saya, tuloy-tuloy ang kanta. Marinduqueño, Marinduqueña, ikaw baya ang bida? Ngayong araw nga ni po ay nandini sa Marinduque, sa harap ng kamera, sa'yo ay nagpapasaya. Programang tampok ay ang lalawigan, kasama ang inyong D J Myong ng bayan.